What is up mga bay? uBecRida po from Cebu City. Now, hot topic po ngayon mga bay itong mini driving light or itong auxiliary light. Now, dahil nga ito sa video na naglalabasan ngayon na hinuhuli at kinukumpiska ng H P G ang mga ito. Now, ayon nga sa mga nahuli mga bay, sinabihan daw sila na bawal ang paggamit nito at meron din daw nagsasabi na kailangan ng permit para hindi sila mahuli. Now, tama nga ba ang ginagawa ng H P G? Totoo nga ba na bawal ang paggamit ng auxiliary lights ngayon? So, yan ang tatalakayin ngayon mga bay. Panoorin niyo po ang vlog hanggang dulo para kayo ay ma-aware. So, bago natin simulan yung vlog, intro! Welcome back mga bay at maraming salamat po sa inyong panonood. Now, kung gusto niyo ang ganitong mga klaseng topics, marami po akong mga topics na ganito, kaya huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe. At i-follow niyo na rin yung Facebook page natin para sa behind the scenes ng mga vlogs natin. Now, rekta na tayo sa topic mga bay. Itong auxiliary lights ay napaka-importante lalo na sa mga madidilim na lugar at hindi ito pangporma lamang. Now, halos lahat ng motorista ngayon sa Pilipinas ay naguguluhan dahil sa mga nakikita nilang video na kasalungat sa pinatutupad ng L T O. Na merong part sa video na sinabi mismo ng H P G agent na bawal ang paggamit ng auxiliary light at meron din namang nagsasabi na kailangan ng permit bago makagamit nito. Kaya merong ibang motorista ngayon na dahil nga takot sila na mahuli ay tinatanggal na lang nila yung mga auxiliary lights nila. Ngayon mga bay, sa mga hindi nakakaalam, tatalakayin muna natin yung mga L T O guidelines tungkol sa paggamit ng auxiliary lights. Unang-una is dapat may sarili itong wire at switch. Dapat nakatuon pababa para hindi masisilawan yung kasalubong sa kabilang daan. Dapat puti at dilaw lamang ang kulay. Dapat hindi nakalagay sa movable part. At ang pinaka-importante sa lahat, dapat hindi ito ginagamit kapag maliwanag ang lugar. Mostly talaga sa mga gumagamit ng auxiliary light ay guilty nito. Sunod naman is hanggang dalawang auxiliary light lamang at hanggang anim na bumbilya bawat auxiliary light. Dapat hindi rin ito nakakabit lagpas sa handlebar at hindi maaring gamitin kapalit ng headlight.
To be fair to everybody, kasi hindi rin ako natuwa. Bakit yung mga tricycle lang, ang motorcycle lang hinuhuli nyo? Bakit hindi big bike? But since hindi na maklear, sorry nyo na yan. Hindi tama yan. And we want to be fair to everybody. Not because nagkamali kami, but because gusto ko ang laban fair. Fair to everybody. Second, hindi talaga maganda ang ilaw natin.
Please, sir, put the benefit of the doubt of us na meron ng but then telling us na nagkamali kami and we will fight it out with you. Sir, huwag natin papalabasin nagtatanga ang pulis natin. I will not answer you anymore. Wala naman kayo issue ng T B R eh. Hindi naman kayo inisyu ng T O P eh. Wala naman traffic violation na nilabas sa inyo. Tinanggal lang nila because yun po yung pag-alam nila sa batas. So kung nagkamali kami, pinasusoli po namin lahat. Kung kung tama kami, nagdi po kami nagkamali in a sense, no? Tama po yung pagkahuli ng mga pulis natin, we respect them. But because of some doubts, at marami din man clear dito kung ano nangyayari din, then we have to give it back because it's not fair to everybody. And this is the point that we want to issue. So I guess, sir, uh, pinasusoli lang po natin red lights. Let us not more, hindi na po yan ang uh, problema natin. Hindi naman po yan, I just mentioned it para for you to clear kasi hindi rin po ako natutuwa. Bakit itong mga small banana ang tinitira nyo? Bakit itong mga malalaki ayaw nyo hulihin? Ito na po yung pulis natin na tiniri namin kayo. Nagiging subjective sa huli. Hmm. Pag kami mayaman, exempted. Pagka mahirap ka, huli ka. Pagka yung plate number mo, puta, underbone ka lang, huhulihin kita. Pero pagka naka-big bike ka, pwede ka na walang plate number. Kaya nag-B M W Motorrad. Pero hindi nyo magagawa yan sa mga underbone. Sige, subukan nyo pag huhulihin kayo ng pulis. Pero ito mayaman, hindi. Sir, ito na po yung pulis natin. Subjective. So we want to be fair that everybody should be fair to everybody. Yun lang po ang gusto ng Highway Patrol. We want to be fair to everybody.
So ayun nga mga bayan, no? Ang nakita natin sa video is si H P G Chief Rommel Marbil. No, kitang-kita naman natin sa video na talagang frustrated siya dahil sa mga maling gawain ng kanyang mga tauhan. Come to think of it mga bay, ito mga H P G agents ay trained po yan ng L T O at naging L T O deputized agents po sila. So huwag kayo kayong magtaka kung meron silang mga T O P tickets na kapag kayo ay nahuli ay nai-issue sa inyo. So ayan nga sa mga nangyayari mga bayan, no? So kinukumpiska ng kanyang tauhan yung mga auxiliary light at pinababalik niya. So ayan mga bayan, no? Klarong-klaro. Wala pong bagong memo na lumabas na pinagbabawal ang paggamit ng auxiliary light. Pati na rin yung permit na sinabi natin kanina is hindi po yun totoo. So best advice na mabibigay ko sa inyo mga bay is mag-print out po kayo ng ticket ng L T O guidelines just in case nga meron kayong ma-encounter na H P G agent na pinababaklas sa inyo yung auxiliary light ninyo, is pwede ninyong ipakita itong L T O guidelines para hindi na nila ito ituloy. At huwag po kayong matakot na kumuha ng video dahil wala po sa batas ang nakasaad na tayo ay pinagbabawal kumuha ng video. In the first place, sila po ay public servants, kaya allowed po tayo na kumuha ng video sa kanila, lalo na kapag nasa time of duty sila.
Ayan mga bay, sana meron kayong natutunan sa vlog natin ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe. Marami pa po tayong mga topics na ganito in the future. So kung ano man yung mga hot topics regarding sa mga batas trapiko ay i-expect ninyo na gagawa natin yan ng vlogs. Kaya i-hit niyo po yung notification bell para updated kayo palagi sa mga bawat uploads ko. Huwag niyo pong kalimutan na i-follow yung Facebook page ko. Marami po akong mga behind the scenes na ipopost doon sa page natin. Okay mga bay, so dito ko na po end yung vlog. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana naliwanagan kayo at hindi na kayo mangamba na gumamit pa ng mini driving light or auxiliary light basta ay sinunod nyo ang lahat ng guidelines. Okay mga bay? So this is uBecRida vlogging from Cebu City, signing off. I'll see you guys on the next vlog. Apir!
Atong helmet.
Kapoy nagidas ka galingon. Ayaw ah, mister.
Day, nindot diri magcamping day.
Na, tintin kas taas.
Kuya, mga bata day ba? Nindot sa diri siguro day no. Bugnaw kay ni diri.
Uy, hinay. Sam gay.
Dapat dirha ni kay magunahan.